Simulan natin ang paglalakbay tungo sa pagtatayo ng sarili mong negosyo. Una, kailangan mo ng matibay na ideya na magsisilbing pundasyon nito. Kilalanin ang merkado mo at alamin kung ano ang kanilang pangangailangan. Pumili ng negosyo na kaya mong bigyan ng solusyon. Susunod, gumawa ng detalyadong business plan. Isaad dito ang iyong layunin, estratehiya at kung paano mo maipatupad ito. Tandaan, ito ang magiging gabay mo sa mga susunod na hakbang. Kasama sa business plan ang pagsasaliksik sa kompetisyon at makilahok sa mga networking event para makakuha ng insight. Pangatlo, alamin ang pondo na kakailanganin mo. Maaaring mangutang ka sa bangko, humingi ng tulong sa mga kaibigan o pamilya, o maghanap ng investors. Siguraduhin klaro ang cash flow ng negosyo, pati na rin ang inaasahang kita at gastusin. Pagdating sa legalidad, huwag kalimutang iparehistro ang iyong negosyo. Kumpletuhin ang lahat ng kinakailangang dokumento at lisensya. Makipag-ugnayan sa mga ahensya ng gobyerno para sa tamang proseso. Ito ang magbibigay ng kredibilidad at pagkalegal sa iyong negosyo. Ngayon, oras na para hanapin ang tamang lokasyon. Kung hindi ito pisikal na store, pag-isipan ang online platforms. Siguraduhin na ang iyong napiling lokasyon o platform ay accessible sa iyong target na kliyente. Pagkatapos, simulan ang marketing strategy. Mahalaga ang online presence sa panahon ngayon, kaya maglaan ng oras sa paggawa ng website, social media at iba pang digital platforms. Gumamit ng mga creative at engaging na paraan para maka-attract ng customers. Huwag kalimutan ang pagpili ng tamang tauhan. Kung may plano kang kumuha ng empleyado, siguraduhin sila ay kwalipikado at may karanasan. Ibigay ang tamang training para makatulong sila sa pag-unlad ng negosyo. Sa wakas, tandaan ang sipag at tiyaga. Hindi agad-agad dumarating ang tagumpay. Kailangang handa kang makaranas ng mga hamon at pagkabigo. Part yan ng proseso ng pagiging isang matagumpay na negosyante. Hanggat may disiplina at dedikasyon, magtatagumpay ka. Sana nakatulong ang mga tips na ito sa iyong pagbuo ng negosyo. Good luck at simulan na ang unang hakbang. Ano ang online business? Sa pag-usbong ng teknolohiya at internet, marami ang nagtatayo ng negosyo online. Ang online business ay anumang aktibidad na pangnegosyo na isinasagawa sa pamamagitan ng internet. Mula sa pagbebenta ng mga produkto hanggang sa pagtulong sa iba pang negosyo, iba-iba ang pwedeng maging anyo ng online business. Una, isa sa mga pinakapopular na uri ay ang e-commerce. Dito maaaring magbenta ng physical goods o digital products sa pamamagitan ng mga platform gaya ng Shopify, Lazada o Shopee. Pwede ring magtayo ng sariling website upang makapagbenta ng direkto sa mga mamimili. Ang pagpapadala ay maaari ring i-outsource sa mga third-party services na specialized sa shipping. Ikalawa, ang online service business.
Isang halimbawa nito ay ang freelancing kung saan nag-aalok ka ng mga serbisyo gaya ng graphic design, writing, o social media management. Platforms tulad ng Upwork o Fiverr ang nag-uugnay sa mga kliyente at freelancers. Sa ganitong paraan, maaaring kang kumita gamit ang iyong mga talento at kakayahan nang hindi lumalabas ng bahay. Samantala, maaari ring pumasok sa affiliate marketing. Sa paraang ito, nagbibigay ka ng commissions o komisyon sa kada produktong maibebenta mo gamit ang iyong referral links. Maraming website gaya ng Amazon ang nag-aalok ng ganitong programa, kaya maaari kang magsimula kahit wala kang sariling produkto. Isa pa ay ang pagiging content creator sa YouTube o social media. Ang paggawa ng videos o pag-podcast ay pwedeng magdala ng kita sa pamamagitan ng advertisements at sponsorships. Ang mahalaga dito ay ang consistency at ang pagkakaroon ng unique na boses na kinagigiliwan ng marami. Sa lahat ng ito, susi ang tamang pagprepara at dedikasyon. Mahalaga rin ang continuous learning at innovation para makasabay sa mabilis na pagbabago ng online world. Sa huli, ang pagtatayo ng online business ay hindi madali, ngunit kapag nagsikap, maaaring maging matagumpay. May ilan pang iba't ibang aspeto ng online business, ngunit ang mahalaga ay ang alamin kung ano ang pinakaswak at interesadong pwedeng kuhain. Gayunpaman, ang tamang mindset, pasensya, at kaalaman ang magdadala sa iyo sa tagumpay sa online business. Pag-uusapan natin ang ilang halimbawa ng mga negosyo sa larangan ng kalusugan at kagalingan. Nagiging popular ang mga ganitong negosyo dahil sa pagtaas ng pangangailangan para sa mas malusog na pamumuhay. Unang-una sa ating listahan ay ang fitness centers o gyms. Marami sa atin ang naiengganyo ngayon na mag-ehersisyo, kaya naman patuloy ang paglago ng mga gym. Ang mga pagkakaroon ng specialized classes tulad ng yoga, pilates, at Zumba ay nagiging popular din. Susunod ay ang mga negosyo ng healthy food delivery. Dahil sa abalang pamumuhay, marami ang naghahanap ng mas convenient na paraan para makakain ng masustansyang pagkain. Kaya naman, patok na patok ang mga negosyo na nag-aalok ng mga iwinimerkadong pagkain na handa ng kainin o kaya'y madaling lutuin. Pangatlo, ang mga wellness retreats o spa. Ang mga lugar na ito ay nagbibigay prioridad sa pagbibigay ng holistic care mula sa masahe, detox programs hanggang sa meditation sessions. Ito ay nagiging takbuhan ng marami para mag-recharge at bumawi ng enerhiya.
Isa pang magandang halimbawa ay ang mga supplements at vitamins business. Maraming Pilipino na ang bumabaling sa mga supplements para sa dagdag na nutrisyon at pangkalahatang kagalingan ng katawan. Meron ding mga online coaching services sa larangan ng health at wellness. Maraming coaches ang nagbibigay ng personal guidance at support para maabot ang health goals ng kanilang mga kliyente. Finally, nanyaan ang mga negosyo na nag-aalok ng therapy at mental wellness services. Laganap na ngayon ang kahalagahan ng mental health, kaya marami ang nag invest sa mga serbisyong ito, mula sa counseling, group therapy, at gamit ang mga mobile apps na nagpo-promote ng mindfulness. Iyan ang ilang halimbawa ng mga negosyo na maaari ninyong pasukin kung interesado kayo sa health and wellness industry. Tandaan, ang mahalaga ay maghatid ng tunay na serbisyo at malasakit sa kapwa. Pag-uusapan natin ang ilang halimbawa ng mga negosyo sa larangan ng kalusugan at kagalingan. Nagiging popular ang mga ganitong negosyo dahil sa pagtaas ng pangangailangan para sa mas malusog na pamumuhay. Unang-una sa ating listahan ay ang fitness centers o gyms. Marami sa atin ang naiengganyo ngayon na mag-ehersisyo, kaya naman patuloy ang paglago ng mga gym. Ang mga pagkakaroon ng specialized classes tulad ng yoga, pilates, at Zumba ay nagiging popular din. Susunod ay ang mga negosyo ng healthy food delivery. Dahil sa abalang pamumuhay, marami ang naghahanap ng mas convenient na paraan para makakain ng masustansyang pagkain. Kaya naman, patok na patok ang mga negosyo na nag-aalok ng mga iwinimerkadong pagkain na handa ng kainin o kaya'y madaling lutuin. Pangatlo, ang mga wellness retreats o spa. Ang mga lugar na ito ay nagbibigay prioridad sa pagbibigay ng holistic care mula sa masahe, detox programs hanggang sa meditation sessions. Ito ay nagiging takbuhan ng marami para mag-recharge at bumawi ng enerhiya. Isa pang magandang halimbawa ay ang mga supplements at vitamins business. Maraming Pilipino na ang bumabaling sa mga supplements para sa dagdag na nutrisyon at pangkalahatang kagalingan ng katawan. Meron ding mga online coaching services sa larangan ng health at wellness. Maraming coaches ang nagbibigay ng personal guidance at support para maabot ang health goals ng kanilang mga kliyente. Finally, nanyaan ang mga negosyo na nag-aalok ng therapy at mental wellness services. Laganap na ngayon ang kahalagahan ng mental health, kaya marami ang nag invest sa mga serbisyong ito, mula sa counseling, group therapy, at gamit ang mga mobile apps na nagpo-promote ng mindfulness. Iyan ang ilang halimbawa ng mga negosyo na maaari ninyong pasukin kung interesado kayo sa health and wellness industry. Tandaan, ang mahalaga ay maghatid ng tunay na serbisyo at malasakit sa kapwa.
Pag-uusapan natin ang mga halimbawa ng freelance services na maaaring subukan ng mga naghahanap ng flexible na trabaho. Kung interesado kayo sa ganitong klase ng trabaho, manood lang at matuto mula sa video na ito. Una sa listahan ay ang graphic design. Maraming kumpanya ang nangangailangan ng mga magagaling na graphic designer para sa kanilang marketing materials, website layout, at iba pang visual content. Kung ikaw ay may talent sa creative design, ito ay magandang oportunidad para sa'yo. Pangalawa, ang content writing. Kung ikaw ay mahilig magsulat, maraming websites at businesses ang naghahanap ng writers para gumawa ng blog posts, artikulo at iba pang uri ng written content. Subukan niyo rin ang copywriting, kung saan ang focus ay makabuo ng persuasive texts para sa marketing. Pangatlo, web development. Sa teknolohiyang mundo ngayon, malaki ang demand para sa mga web developers na kayang gumawa at mag-develop ng websites. Kung meron kang kaalaman sa programming languages tulad ng H T M L, C S S at JavaScript, malawak ang oportunidad para sa iyo. Pang-apat, social media management. Maraming negosyo ang nangangailangan ng tulong sa pamamahala ng kanilang social media platforms. Kung ikaw ay bihasa sa pagbuo ng strategies para sa social media, makakatulong ka sa pagpapalago ng kanilang online presence. Panglima, virtual assistants. Kung ikaw ay mahusay sa admin tasks tulad ng email management, scheduling appointments, at customer service, subukan niyo itong serbisyo. Maraming entrepreneurs at professionals ang kinakailangan ng support dito. Huli sa ating listahan ay ang online tutoring. Kung meron kang expertise sa isang particular na subject, maganda ang pumasok sa online education field. Maari kang magturo ng iba't ibang subjects mula sa akademiko hanggang sa mga specific skills. Ilan lamang ito sa mga example ng freelance services na pwedeng pasukin. Tandaan, ang pinakamahalaga ay piliin ang larangan na swak sa inyong skills at interests. Mga halimbawa ng plant selling business. Ngayon, tatalakayin natin ang iba't ibang uri ng pagnenegosyo na may kinalaman sa pagbebenta ng halaman at paano ka makapagsisimula. Simulan natin sa isa sa pinakasikat, ang garden center. Ang garden centers ay malalawak na lugar kung saan pwedeng bumili ng iba't ibang uri ng halaman, mula sa maliliit na succulents hanggang sa malalaking puno. Kung kulang ka naman sa espasyo, subukan ang online plant shop.
Sa ganitong setup, makakapagbenta ka via social media o sa mga e-commerce platforms. Mababa lang ang overhead cost at hindi mo kailangan ng physical store para magsimula. Mahalagang magkaroon ng magandang kalidad ng litrato at detalyadong description ng bawat halaman para makahikayat ng mga customer. Isa pang patok na negosyo ay ang pag-aalaga at pagbebenta ng indoor plants. Isa pang patok na negosyo ay ang pag-aalaga at pagbebenta ng indoor plants. Maraming tao ngayon ang nais magkaroon ng indoor plants para sa kanilang tahanan o opisina. Pwede kang mag-focus sa mabentang varieties gaya ng Monstera, snake plant at pothos. Kung marunong kang mag-propagate ng halaman, maaari mong subukan ang propagation business. Madaling matutunan ang pag-alaga at pagpapadami ng mga halaman sa pamamagitan ng cuttings. Kapag lumago na ang mga ito, pwede mo na silang ibenta sa mas mataas na presyo. Pwede mo ring subukan ang plant styling o consulting services. Maraming business at homeowners ang nangangailangan ng tulong sa pag-aayos ng kanilang espasyo gamit ang mga halaman. Nag-aalok ito ng karagdagang kita, lalo na kung may talino ka sa disenyo at aesthetics. At siyempre, huwag kalimutan ang plant subscription box. Ang konsepto nito ay magpapadala ka ng curated plant kits kada buwan sa mga subscriber. Minsan kasama sa box na ito ang mga tools at instructions kung paano aalagaan ang mga halaman. Sumama sa mga plant enthusiast groups at events para magkaroon ng connection sa ibang plant sellers at potential customers. Tandaan, mahalaga ang pagkakaroon ng tamang kaalaman at diskarte sa pagnenegosyo ng halaman. Sana ay nakatulong ang video na ito para maging inspirasyon at gabay sa iyo sa pagsisimula. Pag-uusapan natin ang mga mahahalagang tips na dapat tandaan para sa pagnenegosyo. Kung ikaw ay nagbabalak magtayo ng sariling negosyo o nais mong mapalago ang kasalukuyan mong negosyo, ang mga tips na ito ay makakatulong sa iyo. Unang-una, kilalanin ang iyong merkado. Mahalaga na alam mo kung sino ang iyong target na customer. Sa ganitong paraan, mas mapapadali ang pagbuo ng mga produkto at serbisyong talagang naaayon sa kanilang pangangailangan. Gumawa ng masinsinang market research para makuha ang tamang impormasyon. Pangalawa, maglaan ng oras para sa tamang pagpaplano ng iyong negosyo. Ang pagkakaroon ng isang maayos na business plan ay magsisilbing gabay mo sa takbo ng iyong negosyo. Ilatag ang iyong mga layunin, estratehiya, at maging ang iyong budget. Ang pagkakaroon ng malinaw na plano ay makakatulong upang mas maayos na maipatupad ang iyong mga hakbang.
Pangatlo, huwag kalimutan ang halaga ng mahusay na serbisyo sa customer. Ang magandang relasyon sa mga customer ay nagsisimula sa maayos at epektibong serbisyo. Maglaan ng oras upang makinig sa kanilang feedback at patuloy na mag-improve base sa kanilang mga suhestiyon. Tiyakin na ang bawat customer ay nasisiyahan upang bumalik-balik sila sa iyong negosyo. Pang-apat, maging bukas sa pagbabago at pag-innovate. Ang mundo ng negosyo ay mabilis at laging may pagbabago. Huwag matakot na subukan ang mga bagong ideya at teknolohiya na makakatulong sa pagpapabuti ng iyong alok. Ang pagiging adaptable ay susi sa mas matagal na tagumpay. Panghuli, huwag kalimutan ang kahalagahan ng networking. Makipag-ugnayan sa ibang mga negosyante o mga taong nasa parehong industriya. Maraming matututunan at pagkakataon na maaaring makuha sa pakikipag-network. Mula sa simpleng pakikipag-usap hanggang sa pagdalo sa mga seminar at workshops, maglaan ng oras para palawakin ang iyong koneksyon. Panatilihing nasa isip ang mga tips na ito at maghanda para sa mas matagumpay na paglalakbay sa pagnenegosyo. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang videos tungkol sa pagnenegosyo. Tandaan ka negosyo, sa tamang diskarte at pagdedetermina, abot kamay ang tagumpay.